Ang katanungan ko po ay ganito.
Tatanong ko sa inyo.
My question is, I just want to ask.
Itatanong ko lang ho.
Tatanong ko lang po kung
Utos namang magtanong, nasa Biblia yun eh. Magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa... This program is open for anybody. Tanong mo kay Soriano, I'm ready. Sasagutin ko kayo. Pero kung gusto mo ng kumpletong sagot, itanong mo. May sagot ang Biblia. Nakasulat kumpleto, walang bawas, walang labis, walang kulang eh. Kaya ang sabi ng mga apostol, matuto kayo sa amin, huwag hihigit sa bagay na nasusulat. Ang araw mga kababayan, sa lahat ng mga lugar na nakaugnay ngayon sa atin, ang atin pong pag-asa mga kababayan, ang mga tanong ng tao mula po noong nagsimulang mangaral, halos ang tanong po naman ng tao halos pare-pareho lang, kahit saang lugar sa Pilipinas at sa iba't ibang bansa, napatunayan kong halos pare-pareho. Kung meron mang kaunting pagkakaiba, ang mga tanong ay in essence halos pare-pareho po ang tanong ng mga tao. Iyon ay dahil po sa isang katotohanang hindi maitatanggi na hindi po lahat ng nagbabasa ng Biblia at hindi lahat ng nagtuturo ng Biblia ay nakakarating doon sa pagkaunawa na kailangan para matutuhan yung katotohanan nasa Biblia. Sinasabi yan doon sa ikalawang Timoteo, sa Kapitulo tres, ang sabi po ni Apostol Pablo kay Timoteo sa tres siyete, ganito.
Na laging nagsisipag-aral at kailan paman ay hindi nakararating sa pagkaalam ng katotohanan.
In English, it says,
Ever learning and never able to come to the knowledge of the truth.
precisely need is the knowledge of the truth. Ang kailangan natin ay yung kaalaman sa katotohanan. Merong mga taong laging nagsisipag-aral, sabi ng nakalagay sa Biblia, At kailan pa man ay hindi nakararating sa pagkaalam ng katotohanan. Yun po salitang laging nagsisipag-aral. Ang sabi sa English, ever learning. Ang ibig po sabihin nun ay continuously nag-aaral sila ng Biblia. Doon sa Revised Standard Version, ang sabi po'y ganito.
Who will listen to anybody and can never arrive at a knowledge of the truth.
Meron pong ganong mga tao who continuously listen at ang masama ay to anybody. Kahit kanino nakikinig, pero hindi nakakarating sa kaalaman ng katotohanan. Yun po ang isang nangyayari na hanggang sa ating panahon ngayon ay totoo. Na maraming nagba-Bible study, nag-aaral ng Biblia, mga pamantasan, gaya ng tinatawag nilang mga seminary schools, mga theological schools, ano po, schools of religion, halos lahat ng relihiyon may mga eskwela. Pero yung pagkaalam dun sa katotohanan, eh hindi po nagaganap sa marami. Maraming ligaw sa katotohanan. Kaya sa puntong yan, dapat i-consider natin ang ating sarili, isipin natin, kasama ba tayo dun sa mga taong nakakaalam ng katotohanan o doon sa mga taong hindi nakakaalam ng katotohanan kahit mag-aral ng mag-aral? Ano po ang dahilan nito? Doon sa four eleven dose ng Marcos, ganito po ang nakasulat doon.
At sinabi niya sa kanila, sa inyo ay ipinagkaloob ang makaalam ng hiwaga ng kaharian ng Diyos. Datapwat sa kanilang nangasa labas, ang lahat ng mga bagay ay ginagawa sa pamamagitan ng mga talinghaga, upang kung magsitingin sila'y mangakakita at huwag mamalas, at kung mangakinig sila'y mangakarinig at huwag mangakaunawa, baka sakaling sila'y mangagbalik loob at patawarin sila.
Kung atin pong papansinin yung talata, sabi niya ang Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad nung unang isang daang taon, sa inyo ipinagkaloob makaalam ng hiwaga, yung knowledge, yung kaalaman, kaloob po yun eh. It is not acquired by any human, by himself, by his own effort. Unto you it is given. It is given. So it is an act of God giving The understanding and the knowledge about the mysteries of the kingdom of God. Isa pong itong bagay na hindi po nakukuha ng tao sa sarili niya. Kaloob ng Diyos ang maunawa mo yung kanyang salita. Kaya po maraming tao, mag-aral man ang mag-aral, kundi naman pinagkalooban ng Diyos ng salita, eh, para lang tayong singer. Mahilig ka sa kanta, ah, meron pong mahilig sa kanta pero ayaw ng kanta sa kanya. Hmm? Meron naman may kaloob talaga na magandang kumanta, maganda ang boses, mahusay tumiyempo. Meron ganun talaga eh. Ang tao po, kung mapapansin nyo ang kalakaran ng buhay, mga kababayan, may mga pagkakaloob ang Diyos. Ang isa sa mga pambihirang kaloob ay yung makaalam ng mga salita ng Diyos. Hindi po ito nakukuha sa seminaryo. Kaloob po ito. Ang mga apostol nga hindi naman nag-aral eh, pero naunawa nila ang salita ng Diyos. Basahin po natin ang Gawa four trese.
Nang makita nga nila ang katapangan ni Pedro at ni Juan at pagkatalastas na sila'y mga taong walang pinag-aralan at mga mangmang, ay nangagtaka sila at nangapagkilala nila na sila'y nangakasama ni Jesus.
Yon, si Pedro po at si Juan, pangunahin sa mga apostol, walang mga pinag-aralang tao, mga mangmang kung pag-uusap ay pangsanlibutan. Hindi sila inhinyero, hindi sila doktor, hindi sila arkitekto, hindi sila abogado, wala silang pinag-aralan. Pero dahil nakasama sila ng Panginoong Hesus, ipinagkaloob sa kanila yung pagkaunawa sa salita ng Diyos. Kaya kaloob po talaga yan eh. Basahin nga natin yung nineteen ng Mateo, kapatid na Daniel, nineteen onse.
Datapwat sinabi niya sa kanila, hindi matatanggap ng lahat ng mga tao ang pananalitang ito, kundi niyaong mga pinagkalooban.
Ayon. Ang salita ng Diyos hindi makukuha na dahil gusto mong makuha o kaya eh, uh, basa ka ng basa ng Biblia o kaya lagi kang aral ng aral, aral ng aral. Eh, hindi po doon nakukuha yon, mga kababayan. Kaloob po yon. Sabi ng Panginoong Hesus, hindi matatanggap ng lahat ng mga tao ang pananalitang ito, kundi niyaong mga pinagkalooban. Kaloob po ng Diyos na ang salita ng Diyos ay maunawa ng isang tao.
Kaya po tayo ay nagsisikap, mga kababayan, na yung atin namang naintindihan sa Biblia, na alam na alam nating katotohanan, hindi naman matututulan, ay gusto nating maibahagi.